Yan mga kapinya, magandang tanghali. Ito po yung aming ginagawa ngayon. Nag-aayos po tayo ng taniman ng pinya. Ito po yung ang tinatawag naming salo. Ganito po siya kalalaki. Ito po yung aming tinatanim sa aming mga pinyahan. Pipiliin po natin yung size ng mga magkakaparehas, yung mga ganitong kalalaki. At yung mga ganito naman pong size, ito po, ayan. Oh. Ito, maliliit. Ito po eh, ibubukod natin at hindi po natin isasama sa ating pagtatanim. Ito po kasi maiipit lang ng mga malalaking salo. Kaya ito po yung matagal lumaki. Kahit ano pong dami nating ilagay ng abono, pag siya inaipit, pag siya inaipit nito at siya nasa gitna, hindi na po siya masisikatan ng araw, hihina na po siya. Kaya ang ginagawa po naming diskarte sa aming pagtatanim, iniipon ho namin lahat ang malalaking pananim tulad nun ito, yung salo, bago namin itanim muna yung malalaki. Pag kinulang kami sa pananim, sa pananim na malalaki, saka namin to itatanim sa pinakadulo para sila eh hindi maipit ng malalaki, para makanlong, hindi sila makanlungan. Ganito po yung aming ginagawa pag kami nag-aayos ng pinyahan. Isa-isa po muna namin binubunot yung puno bago namin hahakutin sa tabi yung katawan. Tapos ito pong mga salong to, tatanggalin po namin to sa puno. Ibubunton mo, ibubunton namin yan sa isang lugar na pagtatambakan para malinis yan tingnan dito sa gitna. Pag nalinis na natin tong gitnang to, itong buong kawa taniman ng pinya, saka natin ho siya hahakutin pag may mga hukay na, may mga butas na. Yan po yung aming paghahanda sa aming pinyahan. Yan, yung mga ganitong maliliit, binubukod na po namin yan. Ayan, oh. Ang gaganda ng pananim namin mga kapinya. Ito mga dalawang hulog lang ng abono, sigurado po pwede na natin ito pabungahin. Oh, ang lulusog nila. Kaya kami ho ay talagang nagpapalaki ng pananim para yung ating halaman ay mabilis nating pagandahin. Pag sobrang liit kasi ng ating tinanim, natatalo tayo sa panahon. Ang dami na nating ilalagay na abono, bibigyan pa na laki. Kaya ang naisipan namin, pagandahin namin yung pananim At para mabilis lumaki, mga seven months to eight months, ready na siya. Pwede na natin siyang pabungahin. Oh, so yan lang mga kapinya. At maraming salamat sa panonood.